Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pangako ni Buddy Hield sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang kailangan pa rin nga daw ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade para magkampiyon next season. Simula lamang nga nang sumali si Buddy Hield sa Golden State Warriors ay tinanong na nga agad siya ng media kung ano nga ba ang kanyang nararamdaman ngayong siya ang inaasahang papalit sa pwesto ni Klay Thompson. Well, ayon nga sa naging sagot nito, wala rin naman nga daw siya ngayong nararamdamang pressure dito dahil naniniwala nga siya na masaya nga daw po na makuha niya ang mismong role ni Klay Thompson at magkaroon ng magagandang tira na nakukuha nito ng mga nagdaang taon. Sinabi rin naman nga niya na first time nga daw sa kanyang career na hindi siya ang best shooter sa kanilang kupunan sa pagkakaroon nila ng isang Stephen Curry. Kaya mas desidido nga po siya ngayon sa Golden State Warriors na makuha na ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang career sa N B A. Inaasahan rin naman nga po niya na maipapakita na niya dito ang kanyang tunay na potential bilang isang shooter. Kaya gagawin nga talaga niya ang lahat ng kanyang makakaya para lamang mapunan niya ang mga ginagawa ni Klay Thompson sa kanilang team ng mga nagdaang taon. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kailangan pa rin nga daw ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade para magkampiyon next season. Mismong si Austin Reaves na nga mga katrops, ang nagsabi sa harap ng media na hindi nga daw po naglalayo ang Los Angeles Lakers sa pagkuha ng kampyonato next season kahit wala pa silang nagagawang malaking move ngayong off-season. Hanggat nasa kanila nga po sina LeBron James at Anthony Davis ay magiging isa pa rin naman nga silang ganap na championship contender sa Western Conference. Sadyang ayon rin naman nga sa naging pahayag ng ilang mga N B A analyst, hanggat hindi nga po nakakagawa ng trade o move ang front office ng Lakers ay hindi nga daw nila kayang talunin ang ilang malalakas na contender next season, lalong-lalo na sa Western Conference. Kaya pinipilit na nga po nila ito na gumawa ng trade. Sa katunayan, meron pang ang isinagest ngayon ng isang N B A analyst ng Bleacher Report sa Lakers at ito nga ay ang pagkuha nila kay LaMelo Ball mula sa Charlotte Hornets sa isang three-team trade scenario kasama ang kupunan ng Sacramento Kings. Bali, dito nga daw po ay makukuha ng Hornets sina Kevin Huerter, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent, Dalton Knecht, tatlong future first-round pick at apat na future second-round pick.
Masusungkit rin naman nga dito ng Kings si Rui Hachimura habang ang Lakers naman ay makukuha na si LaMelo Ball na maaari nilang gawing third star ng kanilang team na makakasama nina LeBron James at Anthony Davis. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin sang-ayon ba kayo sa ganitong klaseng trade? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.